Mapagpalang araw po sa lahat po ng mga manonood. Welcome po sa aking YouTube channel. Good news po sa lahat po ng mga government employees. Ang Department of Budget and Management ay nakaset po na i-release ang inyong year-end bonus at five thousand cash gift as early as November twenty twenty-five po. Ito po ay alinsunod sa Budget Circular Number twenty twenty-four dash three na ang inyong year-end bonus at five thousand cash gift ay i-release po with the first agency payroll po ng November twenty twenty-five. Ibig pong sabihin, i-release po ang inyong year-end bonus at five thousand cash gift sa first half of the month of November twenty twenty-five.
O kaya naman po, ito ay i-release on or before November fifteen, twenty twenty-five. Ang year-end bonus po ay katumbas o equivalent po sa one month of basic pay ng mga government employees.
At ang five thousand cash gift po ay ibinibigay po sa mga employees annually din para ma-reward po ang mga employees para sa kanilang pagtitiyaga na ginagawa nila sa kanilang tungkulin. Ang mga government employees po na mabibigyan lamang ng year-end bonus at cash gift, ito po ang mga employees na nag-render po ng kanilang service na four months
from January one, twenty twenty-five.
At ang government employees po na ito ay dapat nasa serbisyo pa rin hanggang October thirty-one, twenty twenty-five para po ma-qualify po na makakuha ng cash gift at year-end bonus. Ang D B M po ay iniremind po lahat ng agency na dapat i-release po ang mga bonus ng mga government employees promptly po in accordance with the budget circular. Inaasahan po lahat po ng mga government employees na makukuha po talaga nila ang kanilang year-end bonus at five thousand cash gift
on or before November fifteen, twenty twenty-five.
Yan lamang po ang ating information para sa ngayong araw na ito. Have a nice day and God bless us all.